So yun, good morning. Katarukoy nga pala. Ang pangit ng mood ko ngayon guys, kagagising ko. Paano ba naman hindi pa pangit yung mood ko? Paggising ko ng umaga, ito ba naman sasabihin sa akin? Kita ko dun sa comment. Sabi ba naman sa akin guys, isardang mo ang takalokpuam, di ka mula sumikat. Ha? Guys, nung tinagnan ko yung account mo, mukhang, mukhang ikaw pa yung hindi sisikat eh. Grabe ka. Alam ko naman ganito yung mukha ko, yung face ko, gwapo. Joke lang. Pero ayos lang yan guys, ayos lang sa'yo yan. Proud ka naman sa ginawa mo eh. Proud rin naman ako sa ginagawa ko. Kasi wala naman akong pakialam sa mga opinion mo. Kasi ako, may sariling buhay ako, wala ka naman na itutulong sa buhay ko. Kasi ako, uh, may sariling buhay ako. Tama ba yung sinasabi ko? Ah? Bagbag tita samot yan. Dahil sa'yo, tignan mo, napapaulam ako sa'yo ng saluyot. Ay, ito lang masasabi ko sa'yo, Kuys, ha. Huwag kang mangbabash, tsaka ka na magbash pag nasa ten K followers na ako, ha? Hmm, balsi.
Tigbason ta karon. Mm.